Magandang araw po. Tatalakayin natin ngayon ang mga mantikang healthy at unhealthy. May dalawang klase ng mantika sa paggawa nito, tinatawag na refined at virgin oil. Ano nga ba ang refined oil? Ginamitan ng solvent sa pag-extract ng oil. Tinatanggal nito ang mabubuting elemento. Ibig sabihin, hindi siya healthy. Pinapataas nito ang kolesterol. Ang mga refined oils, including canola, soy, corn, and palm oils, are known as refined bleach and deodorized oils. Refined oils with high heat cooking and deep frying are high oleic, safflower, sunflower, and peanut oil, coconut, lard, vegetable oil, palm oil. Virgin oil. Ano ang virgin oil? Proseso ng pagpipiga katulad ng sesame oil at olive oil. Ang mga panlutong mantika na nakakaya ng matataas na temperatura o smoke point tulad ng olive oil, avocado oil, sesame oil, at safflower oil. Pag sinabi nating nakakaya ang high smoke point, ito ang mga mantikang hindi nagbabago ang lasa at ang kulay. Mga dapat iwasan sa matataas na temperatura sa pagluluto ay ang fish oil, flax oil, palm oil at walnut oil. Ang mga mantikang ito ay mabilis masira sa taas ng temperatura o high smoke point. Kung nagpiprito ng malakas na apoy at sobrang init ng apoy, nawawala na ang mga nutrisyon na dapat nating makuha sa oil. Kung paulit-ulit at mataas ang temperatura or smoke point, magiging hindi na ganun ka-healthy ang oil na ginagamit natin. Ang mantikang may mataas na init ay nagpo-produce ng acrolein. Mula sa pagkasunog ng mantika, ang acrolein ay maaaring maging sakit sa baga. May mga cooking oil na healthy at meron ding masamang naidudulot sa katawan. Unahin natin ang olive oil. Proven one of the healthiest oil. The smoke point of olive oil is approximately 175 Degrees centigrade. May mababang omega-6. Olive oil has long been the gold standard for cooking oils in kitchen across the globe. This is largely because it's versatile. It has a subtle peppery or grassy flavor and you can use it for baking, sautéing, or cold dressings. Ayon sa mga pag-aaral, ang olive oil ay mayaman sa vitamin E at antioxidants. Ito ay mayroong monounsaturated fat na tinatawag na oleic acid na panlaban sa cancer, heart-healthy compounds, nakakatulong sa pagpapababa ng type 2 diabetes at anti-inflammatory. Pinapababa ang blood pressure at tumutulong na panlaban sa LDL o bad cholesterol. Olive oil has a medium smoke point and work well for baking and cooking. It's rich in antioxidants and may have anti-cancer, anti-inflammatory, and heart health benefits. Sunod naman natin ang avocado oil. Proven healthy oil. Avocado oil has a smoke point of approximately 271 degrees centigrade, making it great for high-heat cooking like deep frying. Ayon sa mga trials at pag-aaral, ang avocado ay nakakabawas at ng pananakit ng osteoarthritis, blood sugar at cholesterol levels. Ang avocado ay nakakatulong na absorption ng nutrients at protection sa selula laban sa pagkasira. Pinapababa ang LDL o bad cholesterol. Nakakabawas sa pagkakaroon ng heart disease at heart attack. Primal Kitchen avocado oil has a light, mild taste that works well for everything from muffin batter to salad dressings to pan-frying fish. According to Kelsey Kunick, RDN, the versatility of this oil makes it an essential pantry staple. Ang avocado oil ay katulad ng olive oil. Maaaring merong anti-inflammatory, antioxidant, at benepisyo sa puso. Ito ay mataas na temperatura na maaaring magamit sa pagpiprito ng ulam.
Isunod naman natin ang sesame oil. Sesame oil has a medium-high smoke point of approximately 210 degrees centigrade. May mga pag-aaral sa 46 na katao na mayroong type 2 diabetes sa paggamit ng sesame oil sa loob ng 90 days, nagkaroon ng maayos na pagbabago sa kanilang blood sugar. Ito ay nagtataglay ng sesamol at sesaminol na nakakatulong sa antioxidants at heart health protection laban sa Parkinson's disease. Next, safflower oil. The smoke point of safflower oil is higher, sitting of approximately 265 degrees centigrade. Ang safflower oil ay nagmula sa buto ng halamang safflower. Ito ay may mababang saturated fat at nagtataglay ng mataas na porsyento ng unsaturated fatty acids. Ito ay nagtataglay ng mataas na oleic na tumutulong sa pagpapababa ng pagkakaroon ng coronary heart disease, anti-inflammatory at pagkakaroon ng maayos na blood sugar. Ito ay maaaring gamitin sa bilang marinade, sauce, pang-barbecue at pang-prito. According to Healthline's Nutrition, this product works particularly well for cooking kitchen at high temperature as it results in a nice crisp interior. Hindi lahat ng mantika ay maaaring gamitin sa mataas o mainit na temperatura sa pagluluto. May mga mantika na magagamit lamang sa malamig na preparation. Mga mantikang hindi maaaring gamitin sa mainit na temperatura. Ang mga mantikang ito ay hindi inirerekomendang pangluto sa mainit na temperatura gaya ng fish or algae oil. Ang mantikang ito ay mayaman sa omega-3 at hindi maaaring gamitin sa mainit na pagluluto. Flax oil. Ito ay nagtataglay ng heart-healthy unsaturated fatty acid, alpha-linolenic acid, ALA. Ang flax oil ay may mababang smoke point at around 103 degrees centigrade. Ito ay maaaring gamitin tulad ng salad dressings. Palm oil, walnut oil. Ang mga ito ay mababang smoke points and are best in cold preparations. Dahil maaaring gumawa ito ng mga nakakalasong compound at mapait na lasa na hindi maganda sa katawan o unhealthy.
Ang canola oil. Ang canola ay pwedeng pangprito dahil ito ay mayroong mataas na smoke point na 204 to 230 degrees centigrade. Ang canola oils ay refined oil, uri ng vegetable oil na nagmula sa halaman. Buto ng canola, ito ay ginagamitan ng synthetic chemical para sa pag-extract ng langis na nakakasira sa lungs. Canola oil ay may mataas na temperatura na maaaring gamitin sa paggisa o pangprito. May mga pag-aaral na nagsasabing nakakabuti sa insulin. Ito ay nagtataglay ng omega-3, vitamin E at vitamin K na mas nakakabuti sa puso at nakakababa ng bad cholesterol. Ngunit, meron din ibang pag-aaral na hindi maganda dahil sa taglay nitong omega-6. Lalo lang pinapataas ang inflammation sa arthritis, gout, sakit sa bituka at pagkakalimutin. Kaya itimbang na lang natin ang paggamit nito at huwag yung lagi-lagi. Coconut oil. Ito ay nagtataglay ng mataas na saturated fat. Ito ay katulad din ng butter, kaya kung laging ito ang ginagamit mo, maaari lalong tataas ang iyong kolesterol. It is best to use coconut oil in moderation. Ito ay may high smoking point. Hindi nagbabago ang kulay at ang lasa. Tingnan natin ang level ng fatty acid content ng mga klase ng oil. Saturated fat. Ang saturated fat ay nagpo-produce ng bad cholesterol na nagiging sanhi ng sakit sa puso at stroke. Pinakamataas ang coconut oil at palm oil. Monounsaturated fat, pinapababa ang bad cholesterol sa dugo. Mataas ang safflower oil, olive oil, at canola oil. Omega-6 or polyunsaturated fat. Ito ay healthy para sa hair growth, pampaganda ng skin at kuko. Expert recommend 16 gram for men and 11 gram for women. Mas nakaka-high blood sa mga taong diabetes.
Mataas ang sunflower oil, soybean oil, corn oil. Omega-3 tumutulong sa maayos na function ng utak at mata. Binabawasan ang pagkakaroon ng heart attack at stroke. Mataas ang flaxseed at ang salmon oil. Hanggang dito na lang. Naway may natutunan po kayo para sa ating kalusugan. Muli, please like, share, and comment. Pa-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat and God bless.